Yan. So one click. Kahit hindi ka na makahawak sa accelerator, ay okay okay po siya. Basta't ay tama ang tamang clearance ng valve, yung mixture ng ating air engine mixture sa ating carburetor, walang problema sa ating uh, compression system naman ay may tama natin yun. One click lang po si Barako, hindi po siya mahirap na paandarin. Yan. So ngayon, ang pag-uusapan natin ay itong Barako two mga kagrasa. Hindi po siya mandar since dinadala po dito sa bahay. Minsan umandar siya, mahirap siya paandarin, tas wala po siyang minor. Ang una kong ginagawa dito ay ito ang kanyang kick kasi nagmalfunction po siya. So ngayon po ay i-share ko sa inyo kung paano, uh, ano ang ating ginagawa, ano bang mga sistema ang dapat ating gawin, ang i-fix o ating uh, i-troubleshoot para mapafunction natin si Barako two ng maayos. So paandarin muna natin mga kagrasa. Tanggalan ko ano kasi mahirap po, hindi po makalayo yung cameraman. So sinubukan ko siya na i-condition. Tingnan natin. Yan. Bali ito po ay one click na lang po siya. Yan. One click. Yan. Bali one click na po siya. Basta pa-condition lang si Barako, makuha mo lang sa itong timpla, ay yun po ang mangyayari ni Barako. Hindi po siya mahirap paandarin. Yan. Bali one click. Subukan pa natin ang isa. Yan. Hindi tayo nakahawak ng accelerator. Hindi tayo, ano mga grasa, ang ginagawa natin ay i-share natin sa inyo kung ano ba ang ating ginagawa. Yan. Hindi yan samba. Ang pinaka-basic ng ating gagawin ay kailangan itong tatlo na sistema ay maisagawa natin para matrace natin kung ano ba ang kanyang pinaka-problema. Ang una natin gawin ay ang kanyang ano po, ignition system po ang ating unahin. Yung kanyang galing sa kanyang source ng kuryente patungo dito sa ating combustion chamber, dito sa ating spark plug. So pangalawa ay itong kanyang ano, compression system. So since sa tingin ko ay mayroon siyang loose compression na konti, ay ganito ang ginagawa ko, binabaklas ko itong kanyang cylinder head. Uh, talakayin natin kung ano ba ang mga nasasakupan ng mga uh, compression system, kung ano ba ang ating dapat na tingnan sa compression system at sa kanyang ignition system. At ang pangatlo naman ay ang kanyang fuel system o ang kanyang carburation system, feeding system mga kagrasa, na kailangan mag-insakto ang kanyang mixture. Bago pa man pumapasok ang air and fuel mixture sa ating combustion chamber ay kailangan na one hundred percent na tama ang kanyang mixture mga kagrasa. So unahin natin ang ating ignition system. So pinaka-basic po para hindi na lang tingnan ang kanyang voltage regulator rectifier, para maalam natin ang kanyang source kung mayroon ba siyang papalo na kuryente, tumatapon na ba siya ng voltahe, ay pwede itong tanggalin itong positive ng battery at ikrang, then i ano, spark lang natin, idikit-dikit lang sa ground ang kanyang pinaka positive ng battery. Pag may spark na siya, ibig sabihin mayroon lang tinatapon na kuryente sa galing sa kanyang voltage regulator rectifier kasi D C operated po itong si Barako. So pag mayroon, ay yun, okay lang ang kanyang source. Then ang pinaka the best ay gamitan ng tester kung ilan ba ang kanyang uh, kuryente na ipapalo mga kagrasa. So yun, nalaman ko itong si Barako na mayroon lang siyang kuryente dito sa kanyang ignition coil po. Tingnan natin. Uh, mayroon lang siyang uh, tinatapon na kuryente sa kanyang high tension wire mga kagrasa. So yun po ang dapat natin tingnan. So yun po, pag walang kuryente dito sa kanyang galing sa stator ay buksan itong kanyang mga ang kanyang pinaka-stator cover para maalamin kung okay lang ba ang pinaka-stator dito doon sa ilalim. So yun po, naalam ko na okay lang po ang kanyang stator supply, ang kanyang supply, tapos ang kanyang voltage regulator rectifier, ang kanyang uh, ignition coil. So by the way po, ang itong si Barako, pag magkaroon siya ng konting short circuit o grounded mga pakpak ng ating mga wire, ay i-fix lang. Kahit uh, magkaroon ito ng mga pakpak itong live wire, accessories wire galing sa ating ignition switch, ay magka-problema po itong si Barako kasi mahirap siya paandarin o minsan hindi siya andar o pugak-pugak po kapag mayroong problema itong accessories wire ng si Barako. Kahit itong kanyang busina lang ang magka-problema, itong kanyang accessories wire, itong brown wire ay maidikit ng konti sa chassis ay hindi na po yan aandar. So, sikan, ang ginagawa ko dito si Barako ay tiningnan ko ang kanyang uh, cylinder head at sa kanyang block. Kasi yun, ang sabi ng may-ari ay naitanggal po nila, nai-carbonize na po ang kanyang uh, balbula. So bale, pag hindi ako ang gumagawa, mga kagrasa, ay hindi ako kampante dyan. Kaya tinitingnan ko ang maigi, mga kagrasa. Yun, uh, binuksan ko ito. Tapos tiningnan ko ang kanyang piston ring. So bale sa piston ring naman, ang ano kanyang tamang posisyon ay hindi nakuha ang tamang posisyon. Kasi pag magkamali kayo sa posisyon ng mga ring nitong si kahit anong motor ay magkaroon siya ng problema. Minsan mahirap siyang paandarin pag hindi may tama ang angle ng bawat ring, mga kagrasa. Kasi mayroon niyang tamang angle. So yun po, bali yung kanyang piston, bali ang kanyang pinaka uh, head po ay yun, yung kanyang circle ay three hundred sixty degrees po. So hatiin na po ng tatlo kasi tatlo po ang ring ng uh, isang motor. Bali ang top ring, second ring at saka kanyang oil ring. So bali tag one hundred twenty degrees po. Bali kung tingnan natin ay naka-Y form po yung mga kagrasa. Ang kanyang uh, gap in gap ng ring. So bali naka-Y. Bali ito po ang kanyang ring. Tapos yun po, naka-Y form. Tapos tiningnan ko na naman ang kanyang valve ay mayroon pong problema. Uh, mayroon po siyang singaw. Then i-adjust natin ang kanyang valve sa tamang adjustment. Yun po, dito lang sa bandang upuan, mayroon yan dito sa chassis na nakalagay na kung ano ang clearance ng valve, mga kagrasa. So then yun po mga kagrasa, no, ang kanyang decompression release naman ay tinanggalan nila. Yan, mahirap siyang ikrang kaya nasira ang kanyang <clears throat> ay bushing ng idle gear kasi mayroon siyang back pedal, mga kagrasa. So bale ang ginagawa ko ay binalik ko kasi yun po, mahirap ikrang. Tapos mabuti na lang ay nait-, naitabi lang nila, mga kagrasa, na may-ari. <clears throat> Kasi mahilig po sila mag-experiment. So ibinalik ko ang kanyang compression, decompression release para hindi naman po siya mahirap na ikrang, mga kagrasa. <clears throat> So ano pa ba ang dapat yung pag-usapan sa kanyang uh, compression system? So yun, i-check natin ang kanyang spark plug din. Baka magka-problema ang kanyang spark plug. So bali napalitan po naman namin ito ng bago. Napalitan na ng may-ari kasi yun, pag-abot di doon sa shop na tinatrabuhan ko ay masyado siyang nagmadali. So yun, napalitan ng spark plug. Ito po ay okay lang.
Kaya yun, bago na po yun. So, sa kanya namang uh, carburation system o kanyang fuel system, ang tamang timplada ng air and fuel mixture bago pa man pumapasok dito sa ating uh, combustion chamber, ayun, kasali na yon ang fuel line galing sa ating tangki. I-check natin kung wala ba siyang tubig patungo dito sa ating pinaka-hose ng ating gasolina. Kaya dumadaloy lang po ba siya? Pwede nating i-drain itong kanyang carburetor kung mayroon bang laman. Tapos, ang kanyang tamang level ng gasolina. Tapos, yung kanyang main jet at saka yung kanyang needle jet ay dapat nalinisan itong ating carburetor. Baka, yan po, na natambay ba siya o wala ba? O mayroon ba siyang problema, baka nabarado. At sa kanya namang adjustan ng hangin, bali yun po lang ang gagawin mga kagrasa, no? Uh, bali two and a half complete turn po mga kagrasa, bago tayo mag-adjust ng minor sa pagpaandar natin yung kanyang uh, adjustan ng minor doon sa bandang likod. So yun lang po, two and a half turn ang ating adjustan ng hangin. Bali dito po, bali tanggalin muna natin ang ating carburetor bago tayo maka-adjust ng adjustan ng hangin. So ito pong pinaka insulator niya, dapat din i-check kasi maka-epekto po yan sa tamang mixture ng ating uh, fuel at hangin mga kagrasa. Pag mayroong singaw ito ay may hindi na siya uh, magandang paandarin kasi makapasok ng hangin dito, hindi na purely mixture sa ating carburetor. Tapos ito naman ang kanyang air suction valve. Pag mayroon itong problema ay minsan pumupugak-pugak, tapos minsan mahirap siyang paandarin kasi pag magka-problema itong hose na to, itong patungo sa ating uh, carburetor, yan dito sa ating manifold, ay makapasok ang hangin dito. Tapos yun, ang mixture niya ay hindi na maganda. Yun po, hindi na po siya andar. Pag uh, magka-problema itong air suction valve, kailangan pa nating i-choke. O minsan hindi po siya andar. So ang ginawa ko ay nilinisan ko siya kasi ito po ang magre-reduce ng carbon, ng ating carbon bago pa man lumalabas ang usok dito sa ating muffler, ay mapapasukan ito ng fresh air galing sa ating recliner. So yun po ang function naman nitong si air suction valve para ma-minimize yung carbon na lumalabas sa ating uh, muffler.
So, yun po ang ginagawa ko. Linisan natin ang itong valve na piece na natin. So, yun na po ang masishare ko niyo sa inyo. Dapat ay ibalik kung ano man ang nasa sa kanyang stock. So, kapag mag-upgrade man tayo, ay tingnan natin baka nag, nagdulot lang tayo ng mas lalo pang masisira ang ating motor. So, yun po. Ingat-ingat sa pag-upgrade, ingat-ingat sa paggawa. So, kailangan na alamin at kunting search-search sa Google kung ano ba ang dapat na gawin mga kagrasa. So, yun, ulitin natin na pagpaandar. Kung okay naman siya. Yan. So, one click. Kahit hindi ka na makahawak sa accelerator, ay okay okay po siya. Basta't may tama ang tamang clearance ng valve, yung mixture ng ating air engine mixture sa ating carburetor, walang problema sa ating uh, compression system naman ay may tama natin yun. One click lang po si Barako, hindi po siya mahirap na paandarin. Yan. Kaya salamat sa inyong panonood. Thanks for watching. Greg Chan po mga kagrasa.